Sabihin kasi sabi ko, pagod na ako. Yung
Tara at pag-usapan natin ngayon ang breakup ni Kathryn at Daniel Padilla. Nakakalungkot man pero kailangan nating tanggapin na wala na sila.
Welcome to Sikat Story.
Kanina nga sa Instagram at kinumpirma ni Kathryn Bernardo na hiwalay na sila ni Daniel Padilla. Ang sabi niya sa post na, "Chapter closed. I hope this finally helps all of us move forward. I won't be entertaining question regarding this anymore. Thank you for understanding." At maraming nga kasama sa trabaho niya ang nagsaktan sa balitang ito. Pero kailangan damayan si Kathryn at bigyan ng lakas sa sitwasyon na ito. Kaya naman nandito ang kanilang mga kasama sa trabaho na nag-comment at nag-message para samahan siya sa kanyang breakup. Ito nga ay sila Anne Curtis, Kyline, Ivana, Bella, at Rufa Gina umiyak dahil sa balitang ito. Marami talaga ang nasaktan. Si Daniel Padilla ay nagpost na nga rin kanina sa kanyang IG na, "Ikaw at ako." Yan naman ang caption sa picture nila ni Kath. At marami din ang yumakap para samahan si Daniel sa kanyang nararamdaman. Nag-comment nga sila Vice Ganda, Joshua Garcia, Ogie Alcasid at Marco Gumabao. Marami ang nalungkot at kahit nga ako at mga kaibigan ko ay nasaktan din. Kaya hindi ko alam kung makakapasok ako bukas. Haha. Marami silang pinagdaanan. Hindi biro ang 11 years na relationship pero nakaya nila. Yun nga lang napagod ang isa't isa kaya kailangan ng muna magpahinga at bumangon muli para sa panibagong chapter ng buhay. Bilang isang fans din kailangan natin silang suportahan at huwag nang gawa ng mga isyo tungkol sa kanila. Kasi naghiwalay sila ng may respeto at walang sinabing masasama sa isa't isa. Kaya sana ay respeto din natin sila. Comment kayo kung nasaktan din kayo sa kanilang dalawa.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.